Unang dahilan, mababang presyon ng dugo. Kapag nagda-dialysis, tinatanggal ang sobrang tubig sa katawan. Kung masyadong mabilis o sobra ang natanggal, biglang bumababa ang blood pressure kaya nahihilo o minsan nahihimatay. Ikalawang dahilan, pagbabago sa electrolytes. Nililinis din ng dialysis ang dugo at inaayos ang balanse ng electrolytes tulad ng sodium at potassium. Pero kung masyadong mabilis ang pagbabago, nagre-react ang utak at nerves kaya nakakaramdam ng hilo o parang lutang. Ikatlong dahilan, kulang sa dugo ang utak. Dahil sa pagbaba ng presyon, nababawasan ang dumadaloy na dugo papunta sa utak. Kaya bigla kang nanghihina, nahihilo, o parang umiikot ang paligid. Ikaapat na dahilan, anemia. Maraming dialysis patient ang mababa ang red blood cells. Dahil dito, kulang ang oxygen na pumupunta sa utak, kaya mas lumalala ang hilo pagkatapos ng session. Ikalimang dahilan, biglang pagbangon. Kapag bigla kang tumayo matapos ang dialysis, pwedeng umikot ang paningin o mahilo. Kailangan bigyan ng oras ang katawan para makapag-adjust. Kaya ang hilo pagkatapos ng dialysis ay kadalasan dahil sa mababang presyon, pagbabago sa electrolytes, anemia, o biglang pagbangon. Importante na sabihin agad sa dialysis team para ma-adjust at manatiling ligtas.